Trending days po kasi na yon. Pag sinabing trending, buong mundo talaga siya, hindi lang siya sa Philippines.
Talagang trend.
Question lang kasi naalala ko yung suklay, pagiging suklay diva mo. Talagang maraming nanonood that time kahit online lang, 'no. Anong masasabi mo sa old self mo ngayon na sikat ka na?
My old self, ang itim ko nun. <laughs> Mukha akong burnal. <laughs>
<laughs> Grabe.
Hindi, joke lang. Hindi, pag nakikita ko yun, sabi ko, grabe this girl. <laughs> Grabe ba ako? <laughs>
Oo,
Hindi, grabe kasi talaga ako noon. Pero ngayon, maitim ako. Pero, <laughs> joke lang. Actually, kailan ko ba huling pinanood yung video na yun? Medyo matagal-tagal na rin. Pero binabalikan ko siya kapag, sometimes, may feeling down moment, no? Minsan sa career na parang, okay, what are we going to do next? And then I watch the video po, no? And then, tinitingnan ko how international artists recognize the video. Sabi ko, parang hindi to, hindi naman po ako nagbubuhat ng ano, pero sabi ko sa sarili ko nun, hindi to nangyari sa ibang nagtitrending na mga ano ngayon, na nare-recognize yung video mo ng mga international artists. Yung mga big artist talaga. Kasi ngayon kasi, pag nag-trending yung video mo, okay, meron kang 100K likes and then 5 million views. It's trending already. Pero yung dati kasi, so nakaka-proud yung moment po na yun eh. Kasi, yung trending days po kasi na yun, pag sinabing trending, buong mundo talaga siya, hindi lang siya sa Philippines.
Talagang trend.
So, tapos alala ko, kasabay ko pa nun sila Petra Mahalimuyak, yun pa yung mga content creators na kasabay ko nun. Pero hindi po ako content creator, nagulat lang din po ako na dahil sa video na yun, nandito po ako ngayon. So, sobrang thankful po ako sa how I see myself now. <laughs> Ang laki po. Sobrang laki kasi from just doing singing contest sa mga barangay. And ngayon po, I remember judging nung sa yung bumalik sa Showtime, It's Your Lucky Day.
It's your lucky day.
Tapos, pinag-judge po nila ako sa parang Stars, nakalimutan ko yung title nung ano, yung mga 50s and up na po na ano. Nakikita ko pa po doon yung, nagja-judge po ako and nakikita ko po doon yung mga nakakalaban ko pa sa mga singing contest dati.
Oo.
So sabi ko, grabe, no? Yun din yung sabi ni Kuya Lucky, na parang, how do you feel, Kat, na dati kalaban mo sila, tapos ngayon ikaw na yung nagja-judge sa kanila. Sabi ko, parang hindi ko nga po kayang <laughs> mag-judge. Kasi itong mga singers po na to, galing amateur sing, magagaling po kasi talaga sila. Siguro po, it's not just meant, no? Minsan po kasi may mga ganun.
Sa life, no? Pero sobrang, kung nasan ako ngayon, so, sobrang na-appreciate ko talaga. Kaya po, every time na I'm singing, I always do my rehearsals, mapa-rehearsals. Kasi what if this is gonna be my last performance? Ayoko namang mapunta sa social media yung nagaganon-ganon lang ako. <laughs> Ano, no? So,